Mga master, magandang araw. Ngayon ko lang po ililipat yung mga nabili nating cuttings sa ating ano, uh, mga taniman. No, ito yung cuttings. Ito buo pa. Ano po. At dito natin nilipat sa mga taniman para paugatin at uh, pasuluyin. Ngayon, naggawa ako ng mga ano, ng mga lupa na mataba na paglilipatan natin. Ito siya, oh. Ayan. Ito. Ito yung lupa. Ito yung mga pataba. At ito yung mga uh, ginawa na natin. Yan, uh, ililipat na natin mga master. Samahan niyo ako. Uh, ano na natin, uh, tatrabahuin na natin.
Start planting in the backyard garden. Beautiful plant, especially grapes, a joy to behold each passing day. In trials and disease in the garden, we'll never give up until victory is obtained in the grains of grapes. Beautiful plants, especially grapes, a joy to look at each passing day. Success is tasted, every picking and bite of every grapefruit.
Kung naalala nyo mga master, yung ating pinuugatan, yung ating ano, uh, hiniwa yung ilalim ng cuttings. Tingnan ko kung ano yung ano nito, uh, ilalim nito kasi nakabalot pa at saka meron pang coco feed. Tingnan natin kapag may ugat na, hindi natin pwedeng gawin yon. Ano, pero kung wala, posible na ganun yung gawin natin. Ito yung mga ano, uh, ginawa natin doon, papakita ko sa inyo. Tapos uh, ito dapat ay ililipat na natin ng taniman doon sa binili nating paso. Pero naghihintay pa ako ng uh, medyo maging malug- malago-lago yung suloy niya. Ito mga master, yung sample na ginawa natin doon, ano. Ayan. Uh, ito, hinihintay natin na medyo lumago-lago bago ko ilipat doon sa ano, sa ating paso. Actually, wala pa rin naman lumalabas na um, ugat. Kapag ka may lumabas na ugat yan, pwede na rin yon. Sa ngayon, waiting ako do sa magiging ano to, magiging performance nito, yung paglago nito. Pwede din ko na itong ilipat sa paso kung saan lalagyan natin ng diretsong tree, tree links yun. Yan. Ilagay muna natin doon. Ito, ilagay natin. Dahan-dahan kasi baka masugatan. Yung iba kapag ka, ano, nagdi-disinfect sila ng mga cutter. Ako, hindi na. Kasi, saan ba natin lalagay ito? Di ba sa lupa? Yung lupa naman, di naman natin sure yan kung yan ay um, one hundred percent na um, walang na malinis kasi lupa nga yan. Ayan ito. Ayusin natin. Baka magamit natin ang ano. Ito yung itsura mga master. Yan, oh. Ito, ano, ito mga master. Ito itsura niyan. Kaya hindi ko pa sigurado kung ano yung ilalim niya, kung may ugat yan o ano man. Kaya dahan-dahan lang natin na kakalagin. Ilang araw na itong dumating, ano, pero hindi ko siya magawa. Dapat kahapon, sobrang nabisi naman ako kasi dahil dun sa problema ng grapes natin na uh, nakatanim. Nagkaroon siya ng tuloy-tuloy na problemang sakit na ginawa naman natin ang paraan, ginagamot natin. Mga master, dahil nga sa may sakit yung ating halaman, ni-spray natin yan ng ano, ng fungicide. Ano, pakita ko sa inyo yung fungicide. Ito. Yan. Yan yung fungicide na in-spray natin. Ah, tinanggalan din natin ng mga dahon ito. Yung kabila, hindi ko na tinanggalan. Ah, titignan ko kung ano yung compare, comparison lang. Isang tinanggalan ng dahon na may fungi, ano. Ah, at ito, ah, isang grupo ng halaman naman hindi ko tinanggalan ng dahon na may fungi. Ano, comparison do sa dalawa, parehas in spray. Titingnan natin kung ano yung uh, magas maganda. Kaya alam niyo naman na experiment lang din tayo dahil hindi naman tayo expert sa larangan ng pag-uubas. Pero nagre-research tayo. Kahapon nag-spray tayo. Uh, ngayon, naglagay tayo ng pataba. Ayan.
Lahat. Ilulubog ko sa lupa kaya niya kasi hindi pwedeng sa tubig ko tutunawin. Kasi babad nga tayo sa tubig ang ating halaman katulad kagabi hanggang kaninang umaga umuulan. Ngayon lang nagpakita yung araw pero dumidilim na naman. Uh, malamang uulan na naman yan. Kaya yung pag-spray din natin, ng ano, kung napansin nyo, malimit yung spray natin kasi nga tapos hindi din mabil, hindi din agad-agad nawawala yung kalaban natin, yung sakit. Kasi nga kapag spray natin, kailangan kasi natin i-spray. Pero kapag na-spray natin, umuulan naman ng malakas, nahuhugasan din yung ating in-spray. Kaya halos hindi pa tumatalab o kung tumalab man siya, hindi pa gaanong uh, epektibo. Kaya ayun, nakakabalik yung fungi. At ang ginawa natin, pagbago-bago yung fungicide. Kasi kung isa lang ang klaseng fungicide ang gagamitin natin, uh, may immune yan. Ano, baka may immune, baka hindi na, baka kayanin na niya yung ano, bisa ng fungicide. Kaya yun, kaya ganun yung ginagawa natin. Yan, lahat ng halaman natin, pati doon sa kabila, uh, ating linagyan ng ano, ng fungicide. Yan. Okay, papakita ko sa inyo yung, o itutuloy ko yung video ng pagtatanim natin ng bagong halaman. Ito ay plinex ko lang mga master sa inyo kung ano yung nangyayari sa uh, sakit ng ating halaman. Pero okay naman yung mga tumubong dahon, maganda naman, kailangan lang natin palusugin. Kasi kaya pala uh, hindi agad-agad lumusog yung ating, di ba sabi ko lumili, lumiit yung dahon kasi dahil nga nung sakit. Ano, yun yung humahadlang kung bakit hindi lumulusog yung ating halaman. Ngayon, kailangan natin palusugin. Ngayon, kailangan natin ipagpatuloy ang pag paggagamot. Titingnan natin kung ano ang dapat pa natin gawin. Sige po, uh, balik po tayo sa ating mga video sa pagtatanim. Yun mga master, ito na. Okay pa, wala pa naman siyang ano oh. Yan. Wala pa naman ugat. Yan. Ito, may kanya-kanya itong pangalan. Ano? Ito. Ito by Baikonur. Baikonur, Baiko nakalagay. Ito naman, Everest. Ito naman, ay may nakalagay na black, black tsaka white. Ayan.
Ah, um, tatlo siya. Tatlong malalaki. Itong tatlong malalaking ito, hindi sa white. Ayan. Ito, sagad na yung ano, sagad na yung putol sa ilalim. Hindi naglagay ng allowance. Pwedeng cut, cut natin yung ano. Siguro, wait lang tayo. Yan. Pahira natin ito. Olivera, no? Aloe vera ito. Alam ko nakakapagpaugat ito eh. Kasi ito naman yung lulubog natin sa lupa. Tatanggalin natin to. Yan. Linisan natin. Pwedeng ganito na lang. Ano, pwede naman ganito lang. Tapos katira natin ng konti ito. Yan. Para may lalabasan ng ano, ng yan. Yun. Diba? Tapos, ito, lalagay natin to.
Yun. Diba? May nakalimutan agad ako. Ang nakalimutan ko, mga kaibigan, okay lang yan. Itutusok naman natin yan. Yan, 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 yan. Wala naman siyang ugat eh. Kaya okay lang. Yan. Kalimutan ko mga kaibigan, itong aloe vera. Yan. Pahida natin ng aloe vera. Pampa ugat. Ito na mga kaibigan. Possible na pwede siyang sumuloy dito. one, two, three, four. Apat yung pwede niyang uh, magkaroon ng suloy. Ang hintayin natin. Kailangan titibay-tibay natin. Ayan. Ito mga kaibigan.
Simulan na ang tanim sa backyard garden. Kay gandang mga halaman, lalo na ang ubas, kasi siyang pagmasdan bawat araw na lumilipas. Sa mga pagsubok at sakit sa taniman, kailan may hindi susukuan hanggang makamtan ang tagumpay sa mga butil ng mga ubas.
Ito tatlo na buko na pwedeng daanan ng suloy.
Magandang halaman, lalo na ang Ubas. Kasi siya siyang pagmasdan bawat araw na lumipas.
Uh, nakadalawa na tayo.
Tagumpay ang nararamdaman sa bawat katas na nalalasap, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat bunga ng ubas.
Ayan.
Magandang halaman, lalo na ang ubas.
Ito yung last sa White Alec Alexandra ba yun?
Kasiya siyang pagmasdan bawat araw na lumipas.
one, two, three. Tatlo din.
Tagumpay ang nararamdaman sa bawat katas na nalalasap, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat bunga ng ubas.
Ayan.
Malayang buhay tulad ng mga lakas na sa batis, simoy ng hangin humahampas sa dahon ng mga ubas, tumutulong tubig dahil sa magdamag na kadiliman ang inaasam ng lahat sa mundong ibabaw. Paraiso sa gardin, makikita mo lahat ng ito sa Arabella Garden. Nag-aawit ang mga ibon minsan, nagsasabay kay sarap pakinggan. Mga paru-parong nagliliparan sa mga bulaklak na kay ganda. Tumatalon mga tipaklong, nagpapalipat sa mga dahon. Pumapagaspas na dahon ng ubas sa hampas ng hangin. Habag at bulaklak, dito'y sumasamyo at nagbibigay sigla sa tina.
Yung dalawa ay maganda yung uh, buko.
Ang sarap mabuhay dito sa Arabella Garden.
Ito medyo hindi ano, mukhang hindi maganda yung buko nito. Pero may isa. Yan, maganda yung isa.
Ito'y hindi ko malilimutan at handa kong ipamana at ipasa.
Yan. Okay na yung White Alexandra. Yan.
Mga crayfish na pumipisik pala kong isama sa maganda kong paligid.
Ang susunod ay
Tunay na magbibigay ng panibagong sigla dito sa buhay namin.
Bicolor. Apat.
Ito ang pangarap kong buhay, ang mapunta sa paraisong ako rin ang gumawa. O sarap ng buhay sa bawat pagmulat ng mga mata. At muling pagpikit, ikaw pa rin ang kasama.
Type ko tong Bicolor malalaki.
Arabella Garden,
Ang Bicolor pala, maliliit din yung pagitan ng buko.
pinangarap kita noon, ngayon nandito ka na sa piling ko.
one, two, three, four, five, six. Ang buko magkakadikit.
Yakap ko ang kaligayahan, ito Arabella Garden.
Ang, ang lulubog na buko niyan, dalawa.
Ubas na kay ganahan, crayfish na masigla, mga hayop at halaman kay gaganda.
Dalawang buko yung lulubog. Papalubog natin. Meron tayong one, two, three, four, apat na pwedeng sumuloy dito sa isa. Ganun din dito. one, two, three, tatlo. Dito, one, two, three, four. Ito, one, two, three. Magaganda ang buko nito.
Malayang buhay, tulad ng mga lagaslas sa batis, simoy ng hangin humahampas sa dahon ng mga ubas, tumutulong tubig dahil sa magdamag na kadiliman ang inaasam ng lahat sa mundong ibabaw.
Yan, sige. Let's go.
Paraiso sa garden, makikita mo lahat ng ito sa Arabella Garden. Nag-aawit ang mga ibon minsan, nagsasabay kay sarap pakinggan. Mga paru-parong nagliliparan sa mga bulaklak na kay ganda. Tumatalon mga tipaklong, nagpapalipat sa mga dahon.
Ayan.
Pumapalon mga tipaklong, nagpapalipat sa mga dahon. Tumatalon mga tipaklong. Bahagharing makulay dito sa silangan. Ganda mo'y gusto kong makamtan. Kailan ka masasalat o makapitan? Pangarap ko ika'y aking mahagkan. Paraiso dito sa aking kapaligiran. Berde at luntian, magandang masdan. Pagpukad liwayway sa silangan. Kanluran ng paglubog naman ng araw. Mula pagsilang ikaw ang aking karamay. Ikaw rin ang kalaro sa maghapon dumaan. Hindi ako bumitiw sa hamon ng buhay. Sana sa pagpikit ko, paraiso pa rin ang dumungaw. Dito sa probinsya, ako'y isinilang. Hindi ko malilimutan ang araw na nagdaan. Hindi ko ito ipagpapalit kahit saan man.
Probinsyano ako kahit kailanman. Mula pagsilang ikaw ang karamay, ikaw rin ang kalaro sa maghapon duman. Hindi ko malilimutan ang bakas ng nakaraan, na tayo'y maliliit pa at naghahabulan. Naalala mo pa ba ang mga baril nating paklang ng saging? Ang pagtulog-log natin sa bahay, bahayan tayo rin ang gumawa. Ang pagbabatuhan natin ng putik habang hinahabol ang mga itik sa tubig, at nang ikaw ay mahulog sa likod ng kalabaw, malakas at malulutong na tawanan ng nakaraan. Hindi ko malilimutan ang mga lumipas. Probinsyano ako sa puso at isipan. Dito sa probinsya, ako'y isinilang. Hindi ko malilimutan ang araw na nagdaan. Hindi ko ito ipagpapalit kahit saan man. Probinsyano ako kahit kailanman abulang. Naalala mo pa ba ang mga baril nating paklang ng saging? Ang pagtulong natin sa bahay, bahayan tayo rin ang gumawa. Ang pagbabatuhan natin ng putik habang hinahabol ng maitik sa tubig, at nang ikaw ay mahulog sa likod ng kalabaw, malalakas at malulutong na tawanan ng nakaraan. Hindi ko malilimutan ang mga lumipas. Bahagaring makulay dito sa silangan, ganda mo'y gusto kong makamtan. Kailan ka masasalat o makapitan? Pangarap ko ika'y aking mahagkan. Paraiso dito sa aking kapaligiran, berde at luntian magandang masdan. Pabukad liwayway sa silangan, kanluran ang paglubog naman ng araw.
Mula pagsilang ikaw ang aking karamay. Ikaw rin ang kalaro sa maghapon dumaan. Hindi ako bumitiw sa hamon ng buhay.
Mga master, okay na. Na ilipat na natin sa taniman. <clears throat>
Sana sa pagtingin ko, paraiso pa rin ang dumungaw.
Ito, hindi kasali. Ito yung dati. Ano? Baikonur yan. Ah, Baikonur yung Katoba yan.
Dito sa probinsya,
Katoba.
ako'y isinilang.
Ito, itong apat, Everest. Itong sumunod na apat, ito ay
Hindi ko malilimutan ang araw na nagdaan.
Black Raven. Tapos, ito, uh, ito pala ang Black Raven.
Hindi ko ito ipagpapalit kahit saan man.
Ano, ito ang Black Raven. Ito ang White Alexandra, yung tatlo.
Probinsyano ako kahit kailanman.
Itong apat ay ito yung Baikonur. Ayan. Okay na. Uh, i-arrange na lang natin sa lagayan. Tapos, uh, tatandaan natin yung taggings kung alin-alin kasi mahirap na magsama-sama kasi baka magka hindi natin alam, hindi tayo pamilyar sa mga um, uri ng ubas.
Dito sa probinsya ako'y isinilang.
Sana itong napadala sa atin, sana totoong ito talaga yung uh,
Hindi ko malilimutan ang araw na nagdaan.
variety do sa pangalang nakalagay.
Hindi ko ito ipagpapalit kahit saan man.
Ano, baka mamaya ang daming variety in order natin, iisang klase naman yung pinadala. Pinagpalit-palit lang yan. Sana, sa, sana lang uh, maging patas ang lahat. Sana walang pandarayang nangyari.
Trials and
Yan. Thank you do sa seller. Sana mabuhay ng maayos to.
A new victory is obtained in the grains of
Bye-bye po at uh, kita-kita tayo sa mga susunod na video at um, nawa ay mag-ayos na ang ating mga tanim na ubas kasi nga palaging umuulan.
beautiful plants, especially grapes. The joy you
Uh, bali uulitin ko ulit siguro bukas yung spray kasi kagabi lang natin in-spray.
each passing
Bukas o sa Martes ulitin natin.
of every
Uh, titingnan ko yung performance nung o ano ang mga nangyari ano, dun sa pagkaka-spray natin. Kasi nga ang lakas na naman ng ulan kagabi hanggang kanina madaling araw. Kaya ayon mga kaibigan, patuloy na lumalaban sa mga um, dumada, dumadaan na um, kalaban ng ating mga halaman.
Success is tasted, every picking and bite of every grapefruit.
Katatapos lang ng bagyo, sakit naman yung dulot na ibinigay ng bagyo para sa ating halaman. Paki-like, paki-subscribe, paki-share po ng aking um, vlog. Maraming maraming salamat.